Leo, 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 kamusta po kayo? Sumainyo ang kapayapaan, pagmamahal at kaliwanagan dito sa mundong ito. So this is your general reading for the month of September, yung mga papasok na energy sa'yo ngayong September. No? So this is also a timeless reading. Pwede nga mangyayari pa lang, nangyayari na, or tapos na. No? So this is also a collective reading, iba-ibang tao, sitwasyon, pangyayari yung mako-collect na energy. So, i-expect mo hindi lahat is makaka-relate ka. Isang tabi mo kapag ka hindi ka makaka-relate. So, kunin natin yung iyong general reading. Tumalon. Ten of Cups. Wow! May divine love, harmony. No? Makaka-achieve ka ngayon ng harmony, no? Na nga, yung tipong totoong pagmamahal sa pamilya mo, pwedeng sa partner mo to, yung may kakontentuhan, makukontento ka na, ay, ang sarap ng ganitong feeling. Ay, yung tipong ganon, no? Yung may pagmamahal, yung walang, yung kahit may issue pero hindi nyo yun iniinda, ganon kasi masaya kayo, may punong-puno kayo ng pagmamahalan, no? Fulfillment, yung, yun na, achievement na yun ninyo na maging masaya kayo, ganon, no? Yun yung general energy mo ngayong September, paparating na September. No? So, i-mine-mine mo na yan. Mine, mine. Baliktad. Releasing. Oh. Baka may mga taong kailangan kang patawarin ngayon, no? Ngayon, Leo, ngayong September, no? Or meron ka na nga pinatawad na mga tao, ganun, no? Kailangan mo na i-release yun, no? Kasi magaganda na yung mga nangyayari sa'yo, Leo, yung tipong ganon. Makikita mo yun sa paligid mo. Masaya ba yung mga pamilya mo? Ganyan, yung mga anak mo, or kung single ka pa na Leo, isa, magaganda naman yung dating sa'yo. Mga bagay-bagay nga. Halimbawa, kung maganda naman yung pasok ng pera sa buhay mo, yung tipong kahit hindi naman ganun kayaman or kapera, pero na nakakakain ka naman 3 beses sa isang araw, walang sakit, ganun, masaya naman yung sakop mo, or pinapasaya ka naman ng sakop mo, yung light lang, yung hindi rin sila magulo, hindi rin katoksikan yung hatid sa'yo ng pamilya mo. So, mga sign yon, no, na magaganda yung mga Na magaganda yung mga nasa paligid mo, no? Ganon, Leo. So, baka maka-feel ka ng heavy, ganon, no? I-release mo na daw yon yung mga bagay from the past, no? Or yung mga tao na kailangan mong patawarin. Kasi nga, look for the sign. Tingnan mo yung mga nasa paligid mo, no? Kung gaano kasasaya, kung gaano kaginhawa, kung gaano kagaan, no? No, kasi tingnan mo dito yung pamilya mo. Parang nakikita ko dito, parang masaya naman yung pamilya ninyo, no, Leo, sa makaka-relate lang na Leo, no? So, isang magandang senyales yun. Baka ikaw lang, Leo, yung parang naghahanap pa ng ibang way or ng ibang sign. Darating din yan sa'yo, Leo, no? Pero yung isa sa sign na maganda mo, para mag-shift yung iyong emotion, yung iyong pananaw sa buhay, ganon, is tingnan mo yung pamilya mo, no? Na wala ba kayong issue sa family, ganon, no? Or yung tipong hindi naman kayo nagkakasakit, no? Yung wala naman kaaway yung pamilya mo, wala naman issue, ganon, nagagawa naman mo at ng pamilya ninyo yung mga gusto nyong gawin kahit papano. Ganon, mga senyales yun, no, na nasa mabuti kang, na ikaw ay aligned, no, na nasa tamang landas ka, no? Ganon, Leo. So, kailangan mo lang daw na mag-forgive or yung iba sa inyo dito na Leo na para magpatuloy itong magandang buhay, no? Yung masaya, yung happiness, yung blissful na energy ng family mo, ikaw, no? So, kailangan mo lang i-release yung mga blockages, no? Yung mga unforgiveness, ganun, no? Para magpatuloy itong masayang pamilya, no? Yung mga nakasakit sa inyo, baka kasi mahapyawan, no? May mga dumating na tao sa buhay ninyo, ganyan. Tapos, oy, si kumpare or si mare, yung dating nang-api sa inyo, yung dating inaway ka na hindi naman inisyuhan ka ng hindi totoo, ganon, Leo. Tapos, ngayon, ano na, kinakarma na, ang hirap-hirap na ng buhay. No, eh, ikaw, maganda na nga yung buhay mo. Wag mo na daw yun pakialaman, Leo, no? Mag-focus ka doon sa masayang nga pamilya mo. Ganon, no? Leo, i-forgive mo na sila kasi may tendency yan eh na kapag ka hindi ka nag-forgive, no, Leo, iisip-isipin mo pa, no, babalik-balikan mo pa na kung ano yung ginawa sa'yo ng tao, kung gaano kasakit, gaano ka-painful. Again, hindi natin ini-invalidate, no, yung ganyang emotion, no. Pero kung masaya na yung mga nangyayari sa buhay mo, bakit mo pa kailangan mag-focus sa nakaraan? Eh, tapos na yon, no? Ganon, no? Kasi mag-iiba yung mood mo. Eh, meron nga tayo sa universal law. Papaalala ko lang sa inyo is, Meron tayong law of attraction and law of vibration, no? Makaka-manifest tayo ng bagay, no? Kahit unconscious man yan or conscious tayo na inisip natin, ginawa natin, na-feel natin, no? No, yung tipong alam ba natin or hindi natin alam yung ginagawa natin, pero yung movement ng ating feeling, halimbawa, no, kahit na ang pinagpe-pray mo is masayang pamilya, pero lagi ka namang hindi nagpapatawad, no? Lagi namang nasa isip mo is yung galit ng taong ginawa. Yung paulit-ulit na nasa isip mo yung nakaraan na ginawa sa'yo ng tao na masasakit, puro galit, puro loneliness, gano'n, no? So, ikaw ay ang nananavigate mo is yung mga lower energy, no? Yun nga yung energy ng galit, energy ng inis. So, yun yung ma-attract mo, yun yung ma-manifest mo, no? At ganun din, dahil nga yun yung emotion na na-navigate mo, yun na rin yung nasa isip mo, yun yung law of attraction, no? Yun nga yung ma-manifest mo. Pero kung nagna-navigate ka sa yung tinalikuran mo na yung past mo, ganyan, no? Yung inisip mo na lang, naging masaya naman ang pamilya ko, so lesson learned na lang yon. Ganun, no? Magfo-focus na lang ako sa masaya nga nangyayari sa buhay ko. So yun yun, nag-shift yung iyong emotion, yung iyong pananaw sa buhay, yun din yung ma-manifest ninyo, no? Leo, yun yung explanation ng cards dito. Then, kuha tayo ngayon ng message pa. Kasi maganda yung ano, yung energy mo, yung overall energy mo ngayong September, Leo. Doing nothing is fine too. Nature is your ally, okay? No? Makaka-feel ka din na yung dahil masaya naman yung buhay ninyo ngayong September, no, with your family, Leo, no? Okay lang daw yan kung wala kang gawin. Baka kasi minsan makaisip kayo, kasi nga masisipag kayong mga Leo eh, no? Yung mga fire sign, mga motivated kayo eh. Yung tipong, pero yun nga, yung merong kayong gustong gawin, ganyan, is kikilos talaga kayo para merong mangyari, ganyan, may magawa kayo, no? So, baka sa ibang phase ng buhay mo, no, yung tipong wala ka palang nagagawa ngayon, iniisip mo na, ay, hang tamad-tamad ko or wala akong pagkilos na ginagawa, parang nasasayang yung oras ko, no? So, okay lang daw yan kung kahit isang araw lang or kahit ilang araw lang yan na parang wala kang gawin, no?
Okay lang daw yan. Doing nothing is fine too, no? Hindi din yan nakakasama. Baka nga kasi nga yung ang dami mo naman ng nagawa, no? Kailangan din yun ng katawan mo, hinihingi din yun ng katawan mo. Oh. Nature is your ally. No? Pwedeng kumain-kain ka muna ng gulay, no? Or mag-spend time ka sa nature, mga kumain ka ng prutas, since tag-prutas ngayon, no? Kailangan siguro ng katawan mo ngayon, Leo, na kumain ng mga prutas, ng mga gulay, no? It's a reminder din siguro na pansinin mo yung season ngayon ng fruits, no? Kasi nga harvesting ngayon ng mga fruits eh, yung mga lansones, mga mangustin, yung mga durian, kung nakain ka ba ng durian, ganyan, no? Yung mga rambutan, no? Kaya parang nagpapakilala sila sa'yo ngayon, Leo, no? Nagpaparamdam sila na kumain ka daw muna ngayon ng gulay, prutas, or ganyan. Kasi baka din na, ano, medyo mahina resistensya mo ngayong September, no? So, kumapit ka lang daw sa mga gulay, mga prutas, ganyan, or mag-spend time ka sa nature. Ito din kasi yung doing nothing is too fine, no? Doing nothing is fine too pala, sorry. No, yung may nature din dito eh. So, mag-spend time ka with nature, mga dagat-dagat ba, bukid, bundok, ganyan, no? Kasi nakakadagdag yan ng energy mo, nakaka-keep yan, nakakapanatili yan ng good vibration, ng maayos na pamumuhay, no, ng whole well-being, maayos na pag-iisip, ganyan, no, sa mga gusto mong marating sa buhay. So, yung mga minamanifest mo pa, no, Leo, no? Ito yung sinasabi ng card. Maganda talaga yung ano, pagdating naman sa love, Leo, okay naman yung ano eh, yung connection mo sa partner mo. So, makaka-relate lang na Leo ha, no? Yung meron kayong soul connection, yung tipong nagkakaintindihan talaga kayo ng partner mo, no? Nag-e-effort siya, nag-e-effort ka rin, naiintindihan ka niya, naiintindihan mo din siya, ganon. Meron kayong may balik, may pagtanggap. So, okay kayo ng person mo. So, meeting someone new, setting a date online. And yung mga Leo sa inyo na single dito, is pwede nga makakuha ng ka-date mo ngayon. Baka may magyaya sa inyong mag-date, ganyan. Pwede nga babae ito, lalaki, na mag-aaya sa inyo ng something on date. Ganyan. So, mag-prepare ka lang, Leo, no? Setting a date online. Or pwede nga makakita ka ng ka-date mo sa online, ganyan. Yung tipong nagkakapalagayan kayo ng loob, no? Pwedeng mangyari ngayong September, Leo.
Spy. May nag-spy sa inyo. Laging ganito, Leo. Sa inyo, kay Pisces at saka kay Aquarius. No, laging may nang i-spy sa inyo. No? Someone's got their eye on you. You are doing your research, no? So, alam mo yon, yung may nag-i-spy sa inyo yung mga kilos ninyo, kung nasaan na ba kayo ngayon, ano na bang ginagawa ninyo, ano na bang meron kayo ngayon, no? Meron daw nang i-spy sa inyo ng tao, no? So, ikaw, pwede din siguro ikaw, Leo, no, nang i-spy ka. Ganun, no? So, magkakaroon ka daw ng research, no? Research na something nga, paano nalaman to ni ganito, no? Sino kaya nagsabi sa kanya? Ano kayang motibo niya? No? Kasi baka makasama yun sa inyo or alam mo yun, magkaroon ng postponement, baka masabotahe pa. Ganon, no? Kasi may nang i-evil eye, ganon, may nang i-spy. O, di ba? Sinegundahan, no? Kakasabi ko lang eh, meron tao ditong hindi totoo sa inyo, no? So, baka dahil nang i-spy nga siya sa inyo, no? Tipong parang kinukuha niya yung loob niyo, baka, alam mo yun, sabihin niya lang, mag-chat lang sa inyo na, kamusta ka? No? Eh, pero kaka-chat nyo lang yung last week eh, ng kamusta ka. Yun pala, yung kamusta niya is, ano nang meron sa'yo? Ano nang bago sa'yo? Natuloy na ba yung ka-date mo? Natuloy na ba yung business? Natuloy na ba yung pagpapatayo mo ng bahay? Natapos na ba yung bahay mo? Yung sasakyan mo? Gano'n, no? Yun pala is nang i-evil eye na siya. Yung kamusta niya na yun is hindi pala yun pangangamusta. No, liar nga eh, merong nga nagla-lie dito. Hindi yun pangangamusta, kundi nang iintriga siya sa inyo, Leo. So, yun, no? So, yun yung mga energy mo. Pero overall energy mo, Leo, is maganda. No, Ten of Cups talaga. Yung, ano talaga to, yung may kakontentuhan sa buhay, no? Yun lang talaga, no? Kasi baka nahahapyawan ka sa mga nakaraan mo is may mga tao ka talagang hindi mapatawad ba or parang mabigat yung tingin mo, yung pananaw mo dun sa mga tao na yun. So, kailangan mo lang i-release para ma-maintain mo itong Ten of Cups, no? Itong masayang pamilya. Kasi nasa iyo na to eh, Leo, no? Kailangan mo na lang i-maintain or kung hindi pa siya dumadating, dadating na daw siya. Ngayon July, possible, ay, ngayon July, sorry ha. Ngayong September, no? Ganon, no? Kailangan mo lang talagang i-maintain or alisin yung mga blockages na yon, yung forgiveness nga, no? Tsaka releasing, no? Yun yun eh. Meron dito, oh, releasing, tsaka yung forgiveness, no? Tsaka watch for signs. Yun, no? So, yun yung reading mo for this coming days. Leo, so kuha naman tayo ngayon ng isa pang, yung last message mo.
No matter how much you are being tested or pushed right now, stand your ground and push back. Believe in your own integrity and self-worth so much that no one can get in your way. Have the confidence to move forward. You can and will do this. No? Kahit ano pa daw, no, kadami yung mga pinagdadaanan mo na parang tinutulak ka ngayon, no? Parang tinutulak ka ngayon, no, sa mga pinagdadaanan mo. No, harapin ito, ganyan, no? Stand your ground, no? Tumayo ka, no? And muling bumangon, no? Maniwala ka daw ulit sa iyong sarili, no? Sa iyong integridad, yung sa katapatan, maging totoo ka, maging matapat ka sa iyong sarili, no? Manindigan ka sa iyong sarili. Magkaroon ka, tingnan mo yung sarili mo ng may appreciation, yung self-worth, yung alam mo kung sino ka, alam mo kung anong kaya mong gawin, gano'n, no? That no one can get in your way, no? Na walang sino man ang makakapigil or makakagawa ng kaya mong gawin. Leo, have the confidence to move forward, no? Magkaroon ka daw ng confidence, no? Para magpatuloy, no? O tumuloy, no? Kaya mo yan at palagi mong magagawa yan. May magagawa ka palagi. So, yun yung energy mo for this coming September, Leo. So, yun lang. Thank you. Bye.